Samantala, dalawang araw na mula nang dumausdos ang isang barge at barko malapit sa seawall ng Manila Bay, kaya ang Philippine Coast Guard magkakasa na ng operasyon ngayong araw para maialis ang mga ito. Para sa detalye, umaaksyon live si Jen Calimon. Jen.
Lord, hindi pa rin naiaalis hanggang sa ngayon itong isang barge at isang barko na sumadsad dito sa Baywalk sa kalagitnaan ng Bagyong Lando. Kaya naman ngayong araw ay nakatakdang gawin ng isang salvage operation para maialis sa mga ito. Madaling araw noong linggo nang sumadsad ang A Z Shanghai barge na puno ng seven thousand five hundred tons ng uling galing itong Indonesia at nakaangkla sa quarantine anchorage area ng tangayin ng malakas na alon at mapunta rito malapit sa seawall. Ang tugboat naman na humihila sa barge ay nahatak din at sumadsad. Samantala, Lord, kahapon naman ng umaga, nang anurin din ng alon ang lumang barkong M V Mary the Queen. Nakadaong ito sa Bataan para kumpunihin. Wala namang sugatan sa mga crew ng tugboat, barge at barko at wala ring banta ng oil spill. Ayon sa Coast Guard, Lourd, kapag maganda na raw ang panahon ay sisisita ang salvage team para tignan kung may problema sa ilalim ang barge at barko. Kapag walang nakitang problema ay itutuloy na nila ang paghatak sa barge at barko papunta sa anchoring area. Lord, kung inyong makikita sa aking likuran ay talagang napakalapit na nitong barge at barko doon sa seawall area. Kaya naman tuloy-tuloy yung pagmamonitor ng Philippine Coast Guard para hindi na tuluyan pang bumangga itong barko at barge sa seawall para makaiwas sa mas malalang disgrasya. Lord?
Alright, maraming salamat Jen Calimon live mula sa Maynila.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.